pan seconds. Laging kailangan ng mga mamamatakiat ng talaan. Oo, okay. Para sa maranong gamers, live stream at online ko ilisakan. Siguro sa post na Renini. May makakayo. Magbabasa. Sa mo. Nang may mga ayos.

Ano ikita ko yung dumalat na kaya tarot na dala Ay, airport Diretsyo again Yan airport po ni Basho Yay po ni Basho na eh lang yung papasyalan yung kaya Ayan, masang maliwanag na siya yun Dalumdum yang ini, oh, raya maya kita bushir ramari. Ayan, mayayakit. Oo, oh, ita. Mayaslagan yes, niya po. Hahaha. Yes, Mayaslagan niya, Busay-Syay. <laughs> Hong Kong yung Shanghai Bank. Hahaha. Ayan, ito. Ayan. Ayan, Mag-i-miss ko si siya ko. Oo. First first time nang magbihahe ang Busyay raw. Oh, na mag-isay. Ilan taon ka na, Busay-Syay? 18. Oo, oh, 18. 18 years old. Mag-isa siyang bibiyahe ah, ngayon, oo. Oh. Mas kaya alam ko eh. Oh, Mas baka ito, eh. pupunta nang Pupunta yeah. sige sige diretso. Iliko ka agen. Ah. Oh. Diretso ya mo ya. Pupunta ya Hong Kong pero ken ken ken. Pero mira Singapore, oh, ken. Sige, diretso. Ken. Run about ken, sige. Ken ka parking. mag kan ka niya tang dulong itang oh, wow, oh. Wow. sign na parking out ka rin. Oo, okay, oh, palog may again. Palog may again. Manaya ta ka siya niya kenta mo tay. No, Pero nung kalibawa, yung dire-diretso yam, yung trap niya, pwede ka karet. kasi bawal daw yung malapak. Wala nang iyan mo noon, tay. Oo. Yung trap ko niya kala tay. Kalakalali ka tay tang Kaya tatakpad do ani. Kaya ta -ka, last tay tay -ta, tang pi. Yang ating araw ay ano, palog tay again. Parking may. Oo. Saka ako man ticket, ket. di-press me, kumakan tiket iyan, -boot, iyan ya ta, iyan embut nah iyan please press the button once get one, or parking ticket oh kakaba, kalaut na iyan, oke okay. oke, okay. buklaan ekan to, ita na mau okay. rendeng Blue Taxi ke Kangilas mana iyan, ayo lampas air, sorry ya Ay, oh, ta. Ay, oh, ta ni Kabushaira Mari. OFW. OFW yung bata. Magbakasyon niya kanu no Hong Kong. Ay, oh, ta. Kami sa Saudi ni Pablo. Sa Saudi kami. Ay, malaki ang ay, no, ko kalapit ah. Okay. Walang speed parking at Ay, tayo ba pa rin Ay, ba pa rin. <laughs> uh...

Wow. Mag uh, hot soup. Hot soup tapa ka, no? Ayun eh, lang, kuya, yung tray. Pari na, dahil lang maglinis. project project Sigurga gawan doren

Clark Kepala Presiden? Yes, please Red Planet Yes, Clark City Front Mall Ini Gaya warian naman palang mall ini Oh ini Oh ya no Clark City Front Clark City Front Mall Gaya warian naman mall ini wala gipit ya kaya ini alam maka yung parking niya oh, oh, alam maka sige do yung gendala no oh. so Makalele, lagen, dalan eh. oo wala pila na yung banuwang bukos na kanda mo Walang may nai yun eh Tepa tanay ngayon siya Oo, tepa tanay ngayon siya eh. Mayroon magsilbigay ngayon siya Mayroon outing ngayon Going to Hong Kong. Wapit. <laughs> Ayan, paulit na kanyan. Yapi na ni resta na kanyan. Malapit tara na. Medyo kasi peray. Bakubakuin kaya wanan, eh. Ayan, natin na na naman kilkulang kaya ni. Lapatugo rin mga ngulkul muna man ang iles sitio. o oh. <laughs> oh, Deng kandidato kanyan. Sasamal na. Oh. Sasamal na. Panambak na yung balas ka niya. Bot yari na yung election Tukon ng noka nito. Wow, wala. Magpainawa ito. Wow, sabihan da ka. Auran. Ngayon eh. Kaya niya ining guy. Street. Ang po yun yung Balibago Main Pumping Station. ng Balibago Water Works. Chuya kaya niya. Kaya niya tayo. Akit yapi ni ni blue gate tay ni awta oh ya on oh, the bago pump station number no. 3 street kayba melba melba street oh magleft ka kayapi ni melba street oh ya na kay melba duran taya pa kanyan oh. ah that's stop kay dalan kare <inaudible> oh ini na poing kay adrian street Adrian Street. Diretsong Main Road, Adrian Main Road. Oh, matutud dia pai kay Roy oh. Ya pung Roy. Ya pung Roy. Roy bata matutud dia pa yan oh. dia pai bata. Aro <laughs> <laughs> <coughs> nah, yan amiras na kami po yan na po. Ganun kan dali. Ah, tabalan. Moren. Kat Ano ah, po ang pambundala nyo? Oh, ikabukasan yung inuman o rin, no?